Hello mga Inday Gundoy, welcome back to my channel. Andito kami ngayon sa car wash area na malapit sa bahay namin. Tapos, ah, after cleaning na yung ginagawa na yun. Tapos na i-clean, di ba?
Hmm.
Tapos na, na, tapos na i-car wash yan. Tapos, yung ginagawa ni Kuya is, ang tawag niya tatay?
Buffing.
Buffing. Para saan daw yung buffing?
Pero din mo si Kuya.
Ha?
Sabi
Eh, di maingay eh. Kuya, para saan yung buffing na yan? Para saan yung buffing?
Para bumalik yung kintab.
Ganyan pala itsura niyan kasi hindi ko din alam yan eh. Siyempre, wala naman akong alam sa mga ganyan. Para saan yung buffing, kuya?
Ang kanya ma'am, protection sa ulan, alikabok.
Ayun.
Para hindi nagkakamantsa ang sakyan.
Ayun. Narinig niyo yung sinabi ni kuya. Para daw proteksyon sa sasakyan, hindi malikabukan masyado.
Pag uulan, makabutan.
Tapos yung mga kapit na dumi, hindi ganun kung masyadong nakapit. Tapos sa ulan. Ganyan pala yon. Akala ko punas-punas lang ginagawa niyan. Ginagamitan din pala siya ng, ng ayan o, parang pang-polish. Kasi ano eh, kasi marami siyang mga parang dikit-dikit na semento. Ayan, nakita nyo to, oh, yung mga ganitong, ito, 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 nakita nyo to mga maliit-liit na semento na yan. Ayan, oh. Yan, yan, yan. Yan ang tatanggalin ni Kuya. Ayan, ayan, ayan. Kasi hindi nakukuha yan sa, hindi yan nakukuha sa washing lang. Tapos, kikintab din ulit yung pintura. Ayan. Ganyan yung ginagawa. Magkano kuya pagpapaganyan? Magkano? six hundred. six hundred daw. Sa, sa sinong gustong magpabuffing, nandito lang sila sa may uh, Crosstown Mall, sa likod ng Crosstown Mall. Saka yung car washing nila nandito din sa may, sa may likod ng Pure Gold area, Crosstown Mall, Santa Rosa, Laguna. Tapos nagpipintura din sila ng mga sasakyan kung gusto nyong magpa-repaint. Marunong din sila.
So kung gusto nyo ng mura lang din silang maningil, maayos din silang gumawa. Dito talaga kami nagpapa-car wash ng sasakyan. Ayan. six hundred daw yung magpa-buffing. Pakikintabin namin sa Ranger. Kasi may mga ano na, may mga anik-anik na. Papapalis namin. Ayun, tingnan natin kanina yung tiro, tinuro natin kaninang itim kung matanggal ba ni Kuya. Ayan yung, yan na yung pinapalis niya, oh. Yung area na yan kanina, yung tinuro ko kanina na may mga itim-itim. O, titingnan natin ngayon kung natanggal ba talaga yung mga itim-itim doon sa pagpapalis niya. Gano'ng katagal ka na, Kuya, nagaganyan?
Huwag na po, ma'am. two thousand, two thousand twelve, ganito, marunong pa na ako nito.
Magaganyan ka na, nagagawa ka na ng mga, nagre-repaint din kayo ng sasakyan.
Hmm, uh, hmm, de pintura.
O, so two thousand twelve pa daw nag-uumpisa na si Kuyang magtrabaho ng mga, nga ano.
Buffing, detailing, painting.
Ano, anong tawag, Kuya?
Detailing po.
Detailing, buffing, pintura ng sasakyan.
Tapos pintor.
So, ibig sabihin, yung experience niya sa paggaganon is mahaba-haba na din. Kumbaga, marami na siyang nagawang ganyan. So, saan ka dati, Kuya, nagtatrabaho?
Sa nasa kuwan sa Biñan.
O, sa Biñan daw siya. Ngayon, nandito sila.
Tapos napas pumasok ako sa kasa.
Kasa ng anong kwan?
Honda.
Ah, yun.
Honda car.
Galing pala sa kasa ng Honda si Kuya. Kaya talaga yung experience niya is maganda. Talagang sigurado kayo hindi kayo lulukuhin pag kayo nagpagawa dito.
Oo, syempre. Para, para, para kikita din si kuya ng ano. Pagka may, pagka may naging customer <laughs> si kuya dito, bibigyan ako nito sa porsyento. <laughs> Hindi, joke lang. Tutulungan ko lang si kuya makakuha ng customer. Malay mo, may nakapanood sa aking vlog. Yung kung sino mang makapanood sa vlog ko na to. So, kung gusto niyo magpa
Chestnut lang yata nanonood ng vlog mo.
mga <laughs> kung sinong gustong mag pa detailing na sasakyan, pa car wash, magpa buffing, magpa repaint, pumunta lang kayo dito sa car wash na likod ng Puregold Crosstown Mall. Along ano lang, uh, Tagaytay Road. No, Tagaytay no? Tagaytay Road ba? Pulong Santa Cruz, Pulong Santa Cruz, Santa Rosa, Laguna, uh, Tagaytay Road lang. Tapos makikita nyo yung Crosstown Mall, Puregold, saka Mercury Drugstore. Nasa likod po sila nun. Nasa likod po sila ng Crosstown Mall. So, in case, kung gustuhin nyong magpa, ano sa kanila, o di ba? Nakatulong na ako kay kuya. Na ibig, ibig sabihin two thousand twelve, tapos ano tayo ngayon? two thousand twelve ba kuya? Nag-umpisa ka? Tapos, ha? Busy si kuya. <laughs> Ini-interview ko kasi habang nagano. <laughs> Di ba tagal-tagal na siyang tatra- may trabaho niya ganito. Tingnan natin yung kanina.
Wala na asfalto.
Wala na. Tingnan mo. Tingnan nyo. O, di ba kanina marami dito mga itim-itim. Diyan. Diyan kanina, nakahilera yung papunta dito eh. Aspalto yung mga itim-itim na nakikita nyo dyan. So, ngayon nakita nyo, wala na siyang itim-itim. So, ganyan yung result pag nagpa-buffing kayo, natatanggal yung mga aspaltong nakadikit. <laughs> Ayan. So, pag ganito kalaking sasakyan, worth six hundred. Pero pag yung mga maliliit, kuya, magkano?
five hundred po.
Ayun, five hundred. Siyempre, depende din yun sa, ano eh, depende din yun sa,
Pag, pag detailing ma'am, pag ma- makapalaman siya, sabihin mo three thousand pag kuna talaga sobrang kapalaman siya. Pag may mga mansa.
uh, ayun. Pag, deta- pag detailing daw, three thousand pag yung makakapal, talagang yung marami siyang gagawin.
Real estate.
Aabot daw ng three thousand yung gagastusin. Pag yung madaming gagawin doon sa kotse, sasakyan nyo. Eh, kasi ito sa amin, hindi naman, ano eh, kumbaga ipapolish lang yung ibang mga aspaltong nakadikit.
Aabot ng three thousand daw pag yung ganun. Tsaka depende din siguro sa sa yari ng, ay, sa klase ng sasakyan. Kasi may iba na maliit, may ibang mas malaki dito. So kung gusto nyong magpa-quote kay kuya, pumunta lang kayo dito sa lugar nila. Yan, iikutan niya na yan. Mamaya makintab na ulit si Ranger namin. Makintab naman siya. Mas kikintab lang kasi mawawala yung mga liit-liit na itim-itim, espalto. Kasi dun sa trabaho ng asawa ko, may mga semento din kaya prone masyado yung si Ranger ng asfalto. Kuya, anong kulay nito kanina, kuya? Puti? Puti lang ba ang kulay nito kanina? Oh, eto, tingnan nyo naman kung gaano kadumi ang nakuha niya doon sa sasakyan. Ganyan, kulay ano na siya? Kulay itim. Libag. <laughs> Kumbaga kung sa tao to, ito yung panghilod. Oh, ayan yung, ayan yung naki-, nakuha niyang dumi galing sa kotse. So mamaya titingnan natin ulit. Basta ganyan yung itsura pag di, di ano tawag niyo? Buffing pala, buffing. Mamaya balikan, babalik, babalikan ko ulit si Kuya.
A few moments later.
Matatapos na si Kuya. Salamin na lang siya. Hmm. Nagba-vlog. Binablog si Kuya. Hmm. Ayan na. Makintab na ulit si Ranger. Ayan na. Ayan na si Ranger. Ito na itsura niya, oh. O, diba? Makintab na siya.
Ayan, tapos na si kuyang mag-buffing. So, hindi pa pala siya tapos i-car wash. After buffing, kina-car wash pa siya para talagang yung mga yung mga natanggal ni kuyang dumi is matatanggal din siya pagka uh, binuhusan ng tubig. Ipa-final washing pa pala siya after buffing. So, ayan na si kuya. Yung isa namang nagkaka-, nagwa-washing naman. Ganun pala yung process nun pagka ano, nagbabuffing ng sasakyan. Iwawash muna, uh, initial washing ng sasakyan, tapos babuffing. Tapos after ng buffing, papa-final washing naman nila para matanggal yung mga tinanggal ni kuyang aspa-asfalto. So, ayan, may sabon. Siyempre, lalagyan ng sabon. Mm. Yan, yun, yun yung pinaka-final washing nila.
Alis ako sir,
Tapos, pupunasan ulit. So, okay na.
Sir, sir.
Pagkatapos na, okay na. Okay na. Thank you and bye-bye. Ayan, nagpunas na sa kuya. So, okay na. Okay na. Thank you. I hope you enjoyed this video. Bye-bye mga Inday ug Ondoy. Pagkatapos na, uwi na kami.